Hello mga kaprobinsya, once again magandang araw po sa inyo. Ito po yung ating Formosa Violet. Tignan po natin ang ating Formosa Violet po na green leaf. So ito po ay green leaf lang, hindi siya variegated. Minimaintain ko siya sa maliit lang, pero parang gusto ko na rin siyang palakihin. Ganito po ang mga Formosa, hindi po sila gaanong lumalaki at yung mga sanga po nila ay matitibay. Pwede po sila sa pang bonsai, no? Kahit tali-talian siguro natin ito ng bonsai wire ay hindi siya mababali. Ngayon, ang gagawin po natin dito, dahil po nabalik na po natin siya sa ating pangangalaga, ay tatanggalin po natin siya ng dahon. Yan. Pansin niyo po kasi yung mga dahon niya, medyo old, old leaves na. Pero hindi pa nahuhulog. Tanggalin ko lang po, kaya please bear with me. Tatanggalin natin yan para mas maganda yung pagpapalabas ng kanyang bracts later on. So mainam itong gawin sa mga bougainvillea na ganito. Maliliit lamang. At saka kapag nakita natin na maraming old leaves na ganyan, kasi ang pangit yung itsura kapag ka ito ay mamumulaklak na tapos ganito din, hindi healthy tignan yung mga leaves niya. Tsaka mas marami pang makikitang leaves kaysa sa mga bulaklak later. So ganito lang po yung gawin po natin, ano, tanggalin lang po natin. So ayan, mag-enjoy na lang po kayo sa panonood habang kayo ay nagkakape. Yan. So ganito talaga ang ano, kapag kahilig mo ay bougainvillea. Yung iba kasi sabi nila time consuming, pero kung wala ka namang ginagawa at gusto mong makapag-relax, mainam po ang pagtatanggal-tanggal natin ng mga ganito, no? Yung mga dahon-dahon ng ating mga bougainvillea. So ayan, kung mapapansin po ninyo, medyo meron na rin pong lumalabas na mga bracts niya. Ayan siya. Yan, sa dulo-dulo, yan po. Kaya tatanggalin natin to para kitang-kita later on yung kagandahan ng mga bracts na yan. At syempre, i-induce natin para lahat ay mamulaklak. Kapag katatanggalin na rin po kasi natin, no, tignan nyo, may mga sanga kasi dyan na mabibigyan din ng tsansa na lumaki. Ayan, no, yung mga sibol na yan, dyan na rin magpapalabas ng mga ganito, mga ganyan. So, kaya po ginagawa ko to sa aking Formosa.
Yan, sige po, i-fast forward lang po natin ng konti para hindi kayo din mabagot. At ngayon, dahil natanggal na po natin yung mga unwanted leaves nito, nabawasan na po natin, expose na po yung mga sanga. Siyempre, induce po natin siya ng ating fertilizer na Upa Bloom. So ito, bobombahan na po natin ulit. Nakatimpla na po ako, Upa Bloom. So ngayon, bombahan po natin. Bombahan lang po natin yung mga puno-puno niya na wala pang nakikitang gaanong bracts. So ayan po. Yan. So pwede pong lagyan itong lupa kasi ito ay ano naman, liquid fertilizer. So ito, i-apply lang po natin siya early in the morning or late in the afternoon. So ganun lang ang gawin natin. Okay, hanggang dun lang po muna itong video natin. I-update ko na lang po kayo sa magiging development ng ating Formosa Violet. Thank you so much. Huwag niyong kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel at syempre, visit niyo na rin po yung ating Facebook page, Daddy Bert. Bye-bye!